Kumusta mga kababayan? Welcome sa InsightFusion. Ngayon sisikapin natin sa tulong at awa ng Diyos na unawain ang salita ng Diyos at ang mga kaganapan sa ating mundo. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang isang mahalagang tanong, kung totoo bang ang kaharian ng Diyos ay nasa Israel. Hindi lingid sa ating kaalaman na nang si Kristo ay narito sa lupa, marami sa mga Israelita, lalo na ang kanilang mga relihiyosong pinuno, ang tumutol at umusig sa kanya. Ang mga punong saserdote, partikular ang mga mula sa sekta ng Pariseo at Saduseo, pati na ang mga eskriba at ang Sanedrin, ang kataas-taasang konseho ng batas ng mga Hudyo, ang mga naging pangunahing tagapag-utos sa pagpapapako kay Kristo. Ngunit bakit nga ba nila inusig si Jesus? Una, dahil siya'y naging banta sa kanilang kapangyarihan. Itinuturo niya ang katotohanang sumasalungat sa kanilang tradisyon at maling gawain. Natakot silang mawala ng impluwensya. Pangalawa, dahil sa kanyang pagpapahayag na siya ang anak ng Diyos. Para sa kanila, isa itong kalapastanganan at ginawa nila itong dahilan upang siya'y hatulan ng kamatayan. Pangatlo, nang pumasok si Kristo sa templo at itaboy ang mga mangangalakal at magsusugal, hinamon niya mismo ang sistemang pinangangalagaan ng mga pinunong ito. Sina Annas at Caifas ang mga punong saserdoteng nanguna sa paglilitis. Nandoon din ang mga Pariseo, Saduseo at ang Sanedrin. Sa huli, mga sundalong Romano ang nagpako kay Kristo sa krus sa utos ni Poncio Pilato na napilitang sundin ang kagustuhan ng mga relihiyosong pinuno ng mga Hudyo. Ngunit kahit sa gitna ng pagpapahirap, sinabi ni Jesus sa krus, "Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa." Lucas twenty-three thirty-four. Isang napakalalim na pagpapahayag ng kanyang pag-ibig at awa. Dahil sa pagtanggi ng Israel sa anak ng Diyos, sinabi ni Jesus sa Mateo twenty-one forty-three, "Aalisin sa inyo ang kaharian ng Diyos at ibibigay sa isang bansang nagkakabunga." Ang bansang nagkakabunga ay hindi tumutukoy sa isang pisikal na bansa kundi sa Espiritwal na Israel, yaong mga tumatanggap kay Kristo, Hudyo man o Hentil, at namumuhay sa pananampalataya at katuwiran ng Diyos. Itinuro ito ni Apostol Pablo, Roma nine, sais hanggang otso. Hindi lahat ng buhat sa Israel ay tunay na Israel. Ang mga anak ng pangako ang itinuturing na binhi. Galatia tres twenty-eight hanggang twenty-nine. Wala nang Hudyo ni Griego, sapagkat kay Kristo Jesus kayong lahat ay iisa, kayo'y binhi ni Abraham, mga tagapagmana ayon sa pangako. Sa madaling sabi, ang tunay na Israel ay hindi lamang yaong galing sa lahi ni Abraham, kundi yaong nananalig kay Kristo at namumunga ng buhay na naaayon sa kalooban o kautusan ni Kristo. Kaya mga kaibigan, hindi sapagkat relihiyoso ang isang tao o kabilang sa isang banal na lahi ay automatikong kabilang na sa kaharian ng Diyos. Ngayon, ang tanong ay, Namumunga ba tayo ng pananampalataya at pagsunod sa kalooban niya? Kung nais mong mapabilang sa kaharian ng Diyos, hindi sapat ang masabing mayroong relihiyon o tradisyon. Kailangan natin si Kristo, ang pagsunod sa kalooban niya. Siya lamang ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang mga mapagpalang talakayan. Hanggang sa muli, pagpalain nawa kayo ng Diyos.